You are the shelter, you are the shield. Through every battle, your power revealed. Clothe him with courage, surround him with peace. Lead him with wisdom, your grace never cease. We lift his name before your throne. Your strength will stand, your truth be shown. Lord, protect our president. Give him strength, make him steadfast. Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night. Lord, protect our president. Keep him faithful till the end. Let his life declare your way. In his service be displayed. When trials surround him, make him stand tall. Your spirit within him, greater than all. Anchor his purpose in mercy and truth. A leader anointed, devoted to you. We lift his name before your throne. Your strength will stand, your truth be shown. Lord, protect our president. Give him strength, make him steadfast.
Guide his voice in truth and light. Lead him on through day and night. Lord, protect our president. Keep him faithful till the end. Let his life declare your way. In his service be displayed. Rise above, O Lord of all. In his lead and let him fall. Not to pride, but at your feet, serving with humility.
Ayan, kinalulugod ko ibahagi sa inyo ang halos tatlumpu't anim na bilyong piso na pondo galing sa D P W H na nakuha natin sa flood control project. Itong halag-, itong halagang ito ay ilalaan natin sa mga programa ng D S W D. Kasama na rito ang as-, yung tinatawag na Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang pagkakilala ng karamihan ay yung A I C S at saka yung Sustainable Livelihood Program. Bukod pa rito, palalakasin natin ang mga inisya-, inisyatiba na makatulong sa mga tinatawag na former combatant bilang mga targeted beneficiary ng payapa at masaganang pamayanan o PAMANA program sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Sa tulong ng mga programang ito, mas marami pa tayo matutulungan na kababayan at pamilya. Kaya't pinag-aaralan natin ang pag-aamyenda ng four P's Act upang mas matugunan ng wasto ang sitwasyon ng ating mga benepisyaryo. Sinisiguro po natin na bawat hakbang ay, nakaka-, ay nakabatay sa masusu-, masusing pagsusuri upang manatiling matibay at epektibo ang four P's para sa lahat ng mga nangangailangan nito. Bilang Pangulo, bilang Pangulo, ipinapangako ko na ako ay magsisikap upang ang bawat pamilya, ang bawat Pilipino ay makakalakad ng may ginhawa at dignidad. Kaya't patuloy po tayong magtulungan. Ang tagumpay ng bawat pamilya, tagumpay ng ating bagong Pilipinas.
Lord, protect our president. Give him strength, make
Malaking tulong yon sa aming pamilya, lalong-lalo na sa pag-aaral ng aking mga anak. Kami po, ma'am, ay ano na, mag twelve years na kami sa four Ps. Mas ma- mas mabuti kung mayroon ano, o papaluwagin pa ang pagiging beneficiary namin. Kasi may dalawa pang anak ko na kasalukuyang nag-aaral.
Marami pong salamat kung may ganyan na ililipat ng presidente sa D S W D para gagamitin ng mga ng D S W D sa tamang paraan ng paggagamit ng pundo. Gaya naming mga mahihirap, hindi lang kami ang nangangailangan ng mga cash grant, kundi marami pang families na nangangailangan. Salamat kung may ganyan na ibibigay ng Pangulo sa, sa D S W D para din matikman ng kagaya naming mahihirap yung magandang buhay.
Programang D S W D at sa four Ps dumating doon sa aming lugar, kaya nabago lahat yung mga pangarap namin at saka yung mga tribo namin, ma'am, nabago rin namin kasi yung mga kaming sa Mabangingi, yung ano namin, maaga pa sila pinagpapangasawa na. So dahil sa four Ps, nabago namin yan sila lahat kasi yung mga kultura yon parang sa tingin ko hindi tama. So dahil sa programa ng four Ps, yung nang nagpatama sa amin. Kaya ngayon, halimbawa itong mga pamilya ko, hindi sila nagpangasawa pa para gusto nila makapagtrabaho muna. Para insakto sa edad na yung ano nila, pag may anak na sila, may trabaho na sila, hindi sila kagaya namin, hindi nila maranasan ang mga hirap dinaanan namin, sir.